Pagpasensyahan niyo na si Vivian.
Eh, puro pasensya na nga pong ginagawa namin, Sir Galvan. Kaya lang sumusobra na po talaga eh. Sobra na po.
I apologize for her. George, what's wrong?
Kung hindi si Amando sumagasa kay Francis, sino?
Baka may iba siyang inutusan. Para magawa niya yung pinagagawa ni Mama Aurora.
Attorney Sulit.
Kagagaling lang namin sa police station. And as requested by Madam Aurora, we have here a copy of the joint affidavit of my clients, Mando and Cairo. Nung gabing sinagasaan si Mr. Castillo, magkasama silang dalawa na namimili ng supplies para sa house staff. Nariyan ang resibo ng Prince Supermart kung saan sila namili and resibo ng Sunscale Gasoline Station na may parehong date at timestamps. May kopya rin ng CCTV footage ng nasabing establishments. Here are other supporting documents to support their alibis. And please, refrain from making false accusations, or else I will be compelled to file a suit against you for slander and oral defamation.
Tell me, George. Anong problema?
Pa, since we last talked, napaisip po ako. I don't belong here anymore. Kaya ang balak ko po, kapag nakarecover na po ako, aalis na po kami dito.
Hey, what are you talking about? No, George. Hindi mo kailangan umalis dito. Dito lang kayo.
Pero pa, wala na po akong silbi sa inyo. Hindi ko na po kayo mabibigyan ng tagapagmana.
I don't know what happened to you after we talked. Basta para sa akin, with or without the baby, you are a Palacios. You're like a daughter to me now.
Pero pa, kaya
Come here.
Back to zero na naman tayo. Akala ko nagkaroon na tayo ng leads dahil nakita ko yung love letter ni Kuya Amando.
Discharge na daw si George sa ospital. Nakauwi na sila.
Sandali.
Sam, saan ka pupunta?
Nay, pupuntahan ko si George. Kakamustahin ko.
Hindi ba pinagtangkaan ka niyang patayin?
Nay, galit siya nun. Kakamatay lang ng anak niya. Baka ngayon nag-iba na.
Pero anak.
Nay, okay lang ako. Mag-iingat ako. Huwag na kayo mag-alala.
Jericho, samahan mo siya.
Hindi na. Hindi na. Kailangan namin makapag-usap na kaming dalawa lang.
So, how do you like my dress? Ha? Mukha ba akong payat?
Ba't ka naka-red?
<laughs> Ha?
Ba't ka naka-red? Saan ang party?
Walang party. Nagpe-prepare lang ako. In case na magkaroon ng memorial dun sa baby ni George.
Really, Mom? Red? Napaka-disrespectful naman. Pagtitinginan ka ng mga tao dyan.
Ganun ba? Well then, i-push na natin ang outfit na to. Hmm? So, red it is. Perfect. <laughs>
Mom, happy ka ba na sa nangyari sa baby ni Ate George?